Good afternoon, everyone, members of the media, for joining us today in today's press conference. Before we recognize our official resource person, let us give him the opportunity to deliver his short opening remarks. We have Attorney Antonio Audie J. Bucoy, the special spokesperson of the House Prosecution Panel. Sir?
Ako po ay humaharap sa magandang hapon ho sa inyong lahat. Ako po ay humaharap sa inyo ngayon upang liwanagin ang ilang mga nabibinbin na mga issue kaugnay sa naging aksyon ng Ombudsman sa rekomendasyon report ng Mababang Kamara, yung komite nito sa Committee on Good Government and Public Accountability, pati na po mga bagay-bagay tungkol sa answer ad cautelam na inilahad ng nasasakdal na pangalawang Pangulo. With that, handa po akong tumanggap ng mga tanong sa inyo.
Thank you, Attorney Bucoy. For today's first question, we call on Mela Lesmoras from PTV4.
Hi, good afternoon po, Attorney Bucoy. Tanong ko lang po sana, Opo, una sa lahat, ano po ang masasabi ng House Prosecution Team sa naging reply ng kampo ni Vice President Sara Duterte dito sa writ of summons ng Senate Impeachment Court?
Afternoon. Ang inilahad ho, ang final ni Vice President Duterte ay hindi reply kundi isang answer ad cautelam. Ano po ang aming reaksyon dito? Ang ibig sabihin po ng ad cautelam is for caution. So, ibig sabihin, hindi pa niya tinatanggap yung o kinikilala ang jurisdiction ng impeachment court. Sapagkat ayon ho sa rules, pag ikaw ay nag-file ng special appearance, dapat ilahad mo ang dahilan kung bakit mo kini-question ang jurisdiction ng husgado. Ang ginawa niya, ang ginawa ng pangalawang pangulo through her lawyers, pamamagitan ng kanyang mga abogado, nag-file lang ng ad cautelam, entry of appearance, pero walang sinasabi kung anong dahilan. Ganon din po yung kanilang ginawa nung sila ay maglahad ng answer ad cautelam. Patuloy nilang hindi kinikilala ang jurisdiction ng impeachment court. So ito po, eh, hindi ho ito naaayon. So as if nag-file siya ng answer pero Hindi niya kinikilala ang jurisdiction. Number one. Pangalawa, predictable po eh. Sa mga naging pangyayari ng mga nakaraang araw bago siya naglahad ng kanyang sagot, eh, inaasahan na po namin ito na she will file something like this. Patuloy niyang hindi kikilalanin ang jurisdiction ng impeachment court at maninindigan siya na walang jurisdiction. Meron pa nga dyan, may sinabi pa, dadagdagan ko po. Sinabi niya na ang Articles of Incorporation is a mere scrap of paper. In other words, basura. Eh kung basura, bakit niyo sinagot? Di ba?
Opo, with this po, Attorney Bucoy, kung sinasabi natin na hindi naman yun talaga reply as it is, magre-reply pa rin po ba within 5 days upon receipt ang prosecution team?
Yes. Magpa-file kami ng reply. Ang deadline namin ay sa Sabado, pero palagay ko eh handa kaming sumagot ng mas maaga.
Okay, thank you po, Attorney.
Walang anuman.
Thank you, Mela. Let us now turn to Vivian Gulia from ABS-CBN2. Vivian, please proceed with your questions.
Attorney, magandang hapon po. Kunin ko lang po yung komento ninyo dito sa pahayag dito sa Answer Ad Cautelam ni Vice President Duterte. Sinasabi po niya dapat i-dismiss ang complaint dahil na-violate daw po yung one-year bar rule. So void ab initio raw po itong reklamo. And number two, sabi po niya, there are no articles of impeachment before the court after the order to return it to the House at wala raw pong naging presentasyon ng articles before the impeachment court as required in the Senate rules. So yun po yung basis niya for calling for the dismissal.
Okay, let's break down your question kasi multiple eh. Ano po yung una ninyong katanungan?
Yung void ab initio dahil daw po na-violate yung one-year bar rule.
Yan ho ay liliwanagin namin doon sa reply. Ayokong prematurely sagutin yan sapagkat yan ho lahat ay ilalahad pag-file namin ng reply. Yung pangalawa niyong tanong, sinasabi niya na wala namang articles of impeachment. Ang articles of impeachment ho ay nandyan, nasa impeachment court. Yung articles of impeachment ay ikinalakip doon sa writ of summons na isinerve sa kanya. Kaya siya nakasagot. Kaya siya nakasagot. Buhay na buhay ang articles of impeachment. Ngayon, regardless of the defect ng answer, dahil nga ad cautelam, hindi kinikilala yung jurisdiction ng impeachment court, eh, we welcome this dahil uusad na po tayo ngayon.
Ang importante, tumuloy tayo sa pre-trial, tumuloy tayo sa trial. Yung finally, yung pangatlo, sina-cite niya na hindi, bakit, walang, hindi tama na mag-proceed to trial dahil cinite niya yung may kamalian sa proseso at sinasabi niya yung impeachment rules number 1013, I think, 1013, na sinasabi na dapat mag-exhibit, i-exhibit ng prosecution ang articles of impeachment. They are citing a rule that does not exist. Sapagkat ang nag-sponsor po nitong resolution na to, na ipasa itong impeachment rules na ito, ay si Senator Koko Pimentel. Yan ho ay hindi naaprubahan ng Senado. So, wala ho yan sa impeachment rules. Ang effective, what governs the impeachment rules now ay yung Senate Resolution number 39 na walang nakasaad doon na dapat mag-exhibit o magpresenta ang prosecution ng articles of impeachment bago mapanagutin o bago pasagutin ang nasasakdal na opisyal. So yung sina-cite nilang rule doesn't exist. Wala ho yun. So they're citing a rule na contrary to the existing rules on impeachment na resolution number 39. Ito po yung rules of impeachment na sinunod nila nung impeachment ni former Chief Justice Corona.
Sir, dun lang sa one-year bar rule kasi 'di ba ang nakalagay sa Constitution, if it applies doon sa mga complaints that are initiated. Ano po yung definition ng initiated? Ano yung mako-consider na initiated?
Okay. Under the rules po, and decided cases ng Supreme Court, initiation happens when the complaint, impeachment complaint, is endorsed to the House Committee on Justice. Hindi ho nangyari yun doon sa tatlong unang impeachment complaints eh. Ngayon, ito pong current impeachment complaint, hindi na kinakailangan dumaan doon because nakuha na yung more than one-third na endorsement ng mga congressman. Kapag ganun po, yung articles, yung impeachment complaint becomes the articles of impeachment itself. Yun ang sagot.
And
So hindi ho na-violate yung one-year bar rule because yung tatlo na naunang impeachment complaint, hindi ho nakaabot eh doon sa referral to the Committee on Justice. So walang na-violate na one year bar rule.
Huli na lang from my end, attorney, what can you say that the Vice President previously issued statements na she wanted a bloodbath, pero itong kanyang action, yung kanyang answer ad cautelam is calling for a dismissal of the complaint. And matutuloy pa po ba yung trial?
Matutuloy.